Hi guys! Welcome back to my channel. So ito yung pinag-uusapan ngayon, ang bagong heartthrob ng Pilipinas. Walang iba kundi ang anak ni Manny Pacquiao na si Emman Bacosa Pacquiao. Yes po, trending na trending itong si Emman. Lalo na nung mag-guest siya sa Jessica Soho. Maraming naantig sa kanyang kwento at maraming mga bagets, mga millennials ang nagagwapuhan kay Emman. Mas gwapo daw siya sa kanyang dalawang kapatid. So ngayon nga, kahapon nga, maraming kinilig kasi for the first time tinanong ni Tito Boy Abunda si Iman, Emman, kung sino ang showbiz crush niya. At ang sagot ni Emman ay si Jillian Ward na isa ding kapuso. So, good news yan kasi may chance na magkita sila ni Jillian at magkatrabaho. Kasi nga, pareho na sila ng management. Ngayon nga ay pumirma na si Emman Pacquiao under Sparkle, under G M A Network. Kaya magkakatrabaho na silang dalawa ni Jillian Ward. Sigurado nakarating na kay Jillian Ward ang sinabi ni Emman na siya ang crush ni Emman Pacquiao. Siyempre, tulad sa isang babae na anak ni Manny Pacquiao, siyempre kikiligin si Jillian Ward. Sa dinami-dami ng mga artistang magaganda, siya talaga ang crush ng napakagwapo at napakabait na si Emman Pacquiao, the next world champion na daw yan si Emman ng boxing. So, nakaka-happy lang kasi unti-unti nang nararating ni Emman ang kanyang mga pangarap na hindi ginagamitan ng kayamanan ng kanyang tatay na si Manny Pacquiao. Gusto lamang ni Emman na maiahon sa kahirapan ang kanyang nanay, yung kanyang pamilya talaga. So, happy-happy din kasi si Emman na kinilala na siya at lagi sila nagkakausap ng kanyang biological father na si Manny Pacquiao. So, maging happy tayo kasi nga ni Emman Pascual nga ang tawag sa kanya kasi may hawig daw ito kay Piolo Pascual at minsan daw Dingdong Dantes pa. So, abangan na lang natin pag nagkita si Dingdong Dantes at si Emman Pacquiao kasi iisang network na silang dalawa. O, diba? Basta abangan na lang natin ang paghaharap ng unang pagkikita ni Jillian Ward at ni Emman Pacquiao. Sigurado yan ang gagawin ng G M A Network. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Ayan guys, love, love lang.